Ah, hindi yan horizontal. Kasi malaki yung glass eh.
Nagaganon. Parang tumatawid siya.
Dito na ang Mr. Peterpaul natin.
Si Marian tsaka si Dingdong.
Dito na ang ating team.
Kasama natin yung dalawang kaklase ni Sir Paul. Kaya, sige, videohin ko, kay videohan ta ka. Sige, bibidyohan din kita.
Naka-video ka, naka-video ka.
Sige, naka-video ka rin. Bina-vlog din kita.
Anong pakiramdam mo? Kamusta ka na?
Okay na.
Wala ka nang sinat?
Wala na.
Very good.
Natulog. Wala na.
Baka hawaan mo kami ha.
Hindi ah.
Nakainom ka gamot?
Hindi nga eh, kaya hyper na naman.
Patay tayo dyan.
Hyper na naman.
Binigyan kasi nila ako ng PB shirt. Ito po. Pero hindi ko po sure kung kakasya to sa akin. Magmumukha po akong suman dito. Pinapasuot po nila sa akin. Ako lang ang hindi naka-PB shirt. Kasya po kaya? Double XL ako eh. Pwede na. Pwede na, PB shirt. Kamusta po? Okay naman po, di ba?
Ryan Eliana, kapatid ni Andrew Eliana.
Wow!
Wow, personal.
Malapit ka. Wow! <laughs> Malapit ka na.
Wala. Wala.
Wow! Malapit ka na rin.
Wala.
Halika na.
Wala kang ebidensya.
Yes. Naka-PB shirt na kami.
Yeah. <laughs> Ah.
Pwede, ba, dapat mag-picture tayo, madam.
Oo nga. Magpa-picture tayo sa PB Team House para may post day.
Thank you po.
Ingat kayo ha pag ano sa bundok ha.
Thank you po.
Actually, magsha-shopping lang kami.
Patuloy lang sila sa paggawa ng PB House. Tuloy-tuloy po sila. Pero tayo ay mamumundok muna.
Picture saan? Picture dito?
Yes. Jun! Jun!
Pangit!
Pa-picture! Talaga dyan, masisira talaga yan.
Masisira yan. Sayang naman. Di pa nga tapos gawin.
Ah, personal.
Sisira na agad. Magpipicture kami kasi first time po namin magsuot ng PB shirt.
Yes.
Courtesy of the PB himself. Picture daw kami dito.
Kay Eder yan.
Eh, picture daw kami sa hagdan. Eh, hindi pa katapos yung hagdan. Mamaya masira yung hagdan.
Hindi, matibay na.
Guide lang yan, Day. Ginaguide niya para sa mapuwid yung kantuhan.
Ay, akala ko lalagyan mo pa. Dalawa lang ang pita, ha?
Picture na lang.
Hindi ka maging photographer.
Oh. Ay, ang tagal.
1, 2, 3.
Panis na ang laway. Junjun! Si Junjun po yung nagpipicture.
One more. Muna lang yan dyan.
Ang tagal! Kaya pa ba today?
Feeling ko talaga may mali sa ginagawa ng Junjun.
Okay din. Ako din.
Naka-video na ba?
Junjun, kaya today?
Asa na dyan?
Ay naku, napagod ako sa picture taking na hindi pa nagsisimula. Gusto ko na umuwi. <laughs> Hindi pa nakakaalis, gusto ko na umuwi. Pawisan na. May pamalit ka ba dyan na damit? Pawisan na ako.
Ah, wala ay.
Ano ba yun?
Love team.
Junjun!
Pamasahan na lang ko, sir. Ay kong papictura. <laughs>
Anong ginawa mo? May nakuha ka ba? Bakit ganun? Welcome po sa LNK Likod ng Camera Series dito sa Pugong Byahero Vlogs. Ito pong muli si JR Ibong. Samahan niyo po kami dahil magmi-mission po kami sa bundok ng Davao del Sur. Dito pa rin sa Davao City, no? Pero hindi ko pa alam kung saan kami mismo pupunta. Ready na ang sasakyan. Ilan ba kami? Apat, anim. Anim po kami today, no? So usually lima lang yung nagmi-mission. Pero isisiksik nila, pilit isisiksik po kami ni Jason, ni Tootz. Dahil gusto namin sumama sa mission. Paano kayang arrangement namin sa car? Ladies and gentlemen, the delegates from Africa.
Hola. Okay, sino sa?
Sa likod na lang ako, dyan na lang ako.
Oy, dili mainit.
<laughs>
Dito tayo yung tutlo.
Hindi, dito tayo.
Dito tayo apat sa gitna.
Dito tayo mag-force.
Kita ko mani dusi ah. Doon ka sa unahan.
Ako magdadrive. Kung meron na ako mag-manual, ako nang nag-drive.
Hindi.
Nag-offer ako mag-drive kaso hindi. <laughs> Automatic lang po kaya natin driver.
Doon tayo, kasya tayo doon.
Kasi tayo sa loob.
Sa likod lang tayo. Si JR sa unahan.
Kandong na lang ako kay Peterpaul. Sure ba kayo? Uy Ralph, sorry na elbow ka.
Sarap ka!
Sorry ka sa unahan.
Na elbow si Ralph, sorry.
Kasi mabigat ka.
Personal.
Naka-record. <laughs> Huli ka dun. Mukhang may elbow ko si Ralph. Mukhang sa harap ako upo.
Wala problema sa atin.
Then ito na po ang last.
Uy, sure ba kayo kaya niyo dyan sa
Yes.
Si JR lang yung problema natin.
likod? Kaya niyo ba? Diyos, para ako...
Yes, kaya namin dito sa likod.
Sorry ah, pasensya na in advance ah.
Actually, iniisip, ikaw ang iniisip pa namin, eh, baka hindi pa sapat sa'yo yun.
Wow, personal!
Nakablog si
Ah, sikip! Aray, loka siya.
Kay Peter Paul nga mag-drive sa inyo sa tanan, Lord, sa mga uban sa mga Lord. Lord, ang hinaot mi, Lord, nga niining adlaw mabuhat namo ang
Under na po kami. Thank you, Peterpaul, for driving. First class po ang ating seat today.
Ikaw.
Saan ba tayo today?
Sa kabundukan.
Kabundukan ng Davao.
Yes. Maglalakad tayo ng mga 2 oras.
Okay lang, gusto ko yan. Grabe, na-miss ko naman ang sagingan.
Kagabi ko lang lang.
Gabi ko lang lang. Kasi one week kami hindi lumabas ni Chase Hospital.
Amuyin mo yung mga saging dyan.
At saka itong mga ipa.
Amuyin mo yung saging.
Yan yung ginawang unan.
<laughs> Malubak na anda. Malayo pa ba? <laughs> Malayo pa?
Kakaalis lang natin.
<laughs> Kakaalis lang pala namin, wala pang 2 minutes. May ang galing ng mga saging, oh. Sana all. Nakapanty. <laughs> Alam nyo ba, nasa meeting ako. Wala akong masuot kasi pinalaban nila lahat ng damit ko. Hindi man lang ako hinintay. Pagdating ko, wala na akong damit.
Pati yung malilinis pinalaban.
Pati yung mga malilinis ko, nakareserba na yun eh.
Kasi ihalo mo yung madumi sa malinis.
Nakaset na po yun, nakaset na po yung susuotin ko ng Friday.
Eh kasi pagtingin namin sa luggage, ano ba to?
Lahat pero mukhang madumi lahat.
Parang pinagbangayan ng pusa't aso.
Wow!
Mukhang madumi lahat.
Ay, hala. Okay,
Personal.
Inamoy din namin.
personal.
Uy, inamoy din namin yun ha. Amoy madumi din.
Uy, amoy mo? Swerte.
Grabe.
Maswerte ka, mapalad ka at naamoy mo mga damit.
Nakita rin kayo ng sementong daan. No?
Oo, sementong daan.
Ilang araw kayo na quarantine.
Oo, naka-quarantine kami doon. Nakakita rin kami ng sementong daan finally after 1 week.
Buti nga na, nakalabas na sila ngayon, kung hindi, nako.
Diyos ko, kinakausap ko na kayo mga aso. <sighs> So, 45 minutes kami nag-drive and stop muna kami dito sa isang grocery store para bumili ng mga supply. Dadalhin namin sa bundok. Gusto ko po sana kasing mamigay ng mga treats sa mga kids, sa mga Marites kids natin na nanonood habang nag-i-interview. So, bibili po ako ng mga sweets, mga treats.
Yes. Ilan ito, sir?
Ito mga maliliit pwede sa kids. Ito, Choco Mani.
Kumani.
Sarap. Tapos, ano pa ba? Yeah, hello, hello, hello. Magkano isang hello? 12.
Ah, oh, yeah, sir.
Sige, 10.
Ito, 10 ito.
10.
2.
Ayan, gusto ko rin ng hello. Tapos, candy nga, padakot na lang kahit ilan.
Ano, sir, sir? Kahit mga estimated mo, sir, mga ilang ano.
Hindi, ha? Hindi, pabigyan natin sa ano. Bawal ipagis.
Ganito, sir.
Sige po, lollipop.
Ah, Mr.
Saka po C2 na maliit. Pinakamaliit na C2, 5 pieces.
Ito, sabay mo to.
Pinakamaliit na C2, 5 pieces. Ha! May pera! Kanino yan? <laughs> <laughs> Ang bilis nyo ah.
Ay, lima nito, sir.
Uy, thank you so much.
Alam ko na yung gusto mo.
Yes, yes. Actually, dapat ikaw umiinom yan eh.
Hindi, meron. Dalawa nga tayo.
Yan, kasi ano ka, naggaling ka sa sakit. Akin po yan, ako po yan, ako po yan. Tubig.
Ganito lang, sir.
Tinapay.
Tinapay, ano pa?
Palaman.
Palaman natin?
Yeah.
Atin ba yan?
Sa atin.
Ano ba yung ganito? Ano ba, sir?
Ano pa ba? Ano pa bang pwede sa bagets? Para sa mga kids, mamibigay lang tayo sa mga makakasalubong natin ng mga kids doon. Tsaka isang gold coins. Pero ano lang tayo, chillax lang, huwag tayo masyadong ano, hindi tayo masyadong magpapagulo doon kasi baka magkagulo eh. Pangbaon. Ilang piraso po yan? Ah, pwede yan ano? Oh, sige. Sige. Ano po name ng store nyo, ma'am?
Chill shop, sir.
Chill Shop dito lang sa, anong barangay na nga to?
Malabog, sir.
Malabog, Malabog. Dito kami nabili. Dito rin yata bumili si Ralph ng mga tubig namin. Ito para sa akin to. <laughs> Bumili ako ng Kopiko Cold. Ito ang savior natin pag inaantok tayo eh. Binigyan ko rin si Peterpaul kasi siya yung driver namin ngayon. Very important na hindi makatulog yung driver namin. Not sponsored. Hi, Sir Paul. Gawa mo.
Nanonood.
<laughs> Sa harap.
Okay lang doon sana. Sana.
Kasya pa yan.
Kasya pa?
May nakita akong halaman. Bougainvillea na pink na ano?
Oo.
Light pink.
Oo, yan.
Ang ganda nun, oh.
Nga na.
May nakita na naman kami. <laughs> May nakita na naman kami. Ang ganda nun, oh. Hello. Hi. Ano? Oy! Oh my goodness! Thank you. Salamat. Ito po yung sinasabi ko na ano, nakita ko na halaman. Wow! Ang ganda. Ito naman yung bougainvillea na gusto hingin ni Paul. Kita ko yun.
Kita mo yun, naka-video?
Naka-video. Naka-video ka, naka-video.
Hindi na ano ko eh. Nabangga.
Ano ba to?
Package. Galing sa mga sponsor.
Package, no? Sponsor, ah. Wow.
Nagpapadala ng package.
Yes.
Hindi pa kasi pwede ilagay dun sa ano, PB house, dun sa baba.
Yes, kasi mabagulo pa yung baba, no?
Tapos ano, hindi pa naka-close. Delikado din pag umulan, mabasa.
Ito, baka umulan. Tama.
Dito muna nilalagay.
Pero in the future, yung mga package doon na sa baba, no?
Doon na. Doon na. Sa baba.
Yun. Tama po yun kasi hindi pa nga po ayos yung baba eh. So dito muna kina edit.
Hi. Huwag kang matakot, huwag mo kalayo. First time ko po dito sa bahay ni na PB dito. And grabe, napapaligiran po kami ng bundok. Parang nasa tuktok nga po kami ng isang bundok eh. And yung pong mga nakikita nyo sa tanawin sa malayo, yun po ay malalayong kabundukan na parte pa rin ng Davao del Sur. Ang sabi ni Edito ay dito daw kami magla-lunch. So hindi ko alam kung ano i-serve sa amin. <laughs> Kaya hindi na kami nakapagbaon kanina, hindi na kami nag-prepare ng kanin or ng anumang ulam. Bumili lang ng tinapay para pang merienda. But lunch will be served by Edito mamaya. Guys, look, imagine even sa tuktok ng bundok, pwede ka nang mag-rent ng computer at makakonect sa internet. Dito lang yan, kina Edito.
Yan yung bahay nila, ano?
Maglalaro kayo?
Tawagin mo si Nanay Lorna. Si Nanay Lorna.
Marunong ako niyan.
Nanay Lorna.
Laro tayo, guys. <laughs> Magaling ka ba dyan?
Laro tayo. Hindi. Pa-practice lang.
Parang ano eh. Sa pagkakahawak mo, parang eksperto ka eh.
Ano kami na? Dito.
Pisa.
Tita. Para di madaot yung tako. Baka na mo kayo.
<laughs> Kulay green yung kamay ko. Eh di ba ano yan?
I-break.
I-break, hindi na?
Pwede na hindi.
Pwede na hindi. Tayo lang naman yan eh. Tapos hiraman ng ano. <laughs> Okay. Hiraman ng tsako. Ano, hindi. Ang tsako is yung ano eh. Pero ang tawag dyan?
Tako.
Tako.
O, ikaw muna.
Ikaw na, hindi ako marunong.
Ako din. Dito na naman ako naglalaro.
So, 1 to ano yan? In order? In order?
In order.
Hi.
Picturean mo na kita.
Ay, may bisita po tayo. Hello, nakasuot si Nanay Lorna.
Hi, sir.
Hi, Nanay.
Malipay
Nay, sa lihok na.
Nay, marunong ka? Suma, sali ka.
Ka muna dyan, mamaya ka magmingaw-mingaw.
Ayun, number 1 pa.
Ito, yung dilaw, yung dilaw.
Nasaan na yung Oreo?
Wow! Wow!
Uy!
Tirador jud si B.
Montik!
Tirador jud si B.